Hindi.
Ayan mga idol, dalawang bangka po kami. Oh. Si Ka Nestor at saka si Ka Edgar. Tapos kami dalawa.
Tangkal ko na bango, sinuhuli niya.
Ni Patakla. Ayun si Patakla. Oh.
Hindi na pinalalaki. Eh, be, sabi ko, pero mo nga naman, ipapakyaw sa inyo eh, 100 ang kilo.
Ang tinga bangka, oh.
Eh, yung malaki 110. O, ito bumalik naman yung naman. Pagtuntong mo mga 6 ang piraso, ito, ano yun? Ang huli sa'yo, alimango, sugpo, tsaka banami. Eh, yung palang banami, tsaka sugpo, alimango. Hindi naman pala, yung alimango lang pala lumalaya. Oo, oh, lumalaya sa alimango. Pagka nagbububo.
Marayo rin pala yung lakaranta.
Oo.
Paano ka rin katabi na naman?
Eh, napakadali naman mo pala hulihin.
Makanta mo naman.
Binto. Laptop na lang, tapak.
Malaut-laut siya rin.
Nana, marayo yun.
Malaut-laut siya rin.
Sobra naman.
Yung laptop na lang, tumahatag. O, yun lang lalatag, papasok niya alimango mo. Pati hipon. Tapos kailangan yung latag mo may kulay green. Ah, may kulay ano, hindi yung green na lambat. Hindi. Itim yata o parang ano eh, maputi eh, na lambat eh. Ano yung pinapasok sa kanya? Pagka yung green na malalaki, ayaw pasukin yung matigas. Ah, malambot siya.
Kaya ni mababaw kayo.
Oo, yung malambot. Kasi yung alimango niya, bumabago na. Ibang klase lambat niya eh. Pag yung matigas, hindi niya inaano. Ang bumabatok lang, banana, saka sugpo. Jaguar, talapia.
Kaming dalawang mag-amas dito po sa bangka.
Kaya pumapalipalipit, binabalik niya eh. Binabalik mo eh. Kasi mahuhuli-huli, ay malaki, napakadali kang hulihin niya. Pagtaba, pagtaba. Kung nagawa nga lang yan, no, napakagandang pwesto yan.
Oo nga no, oo. Eto pag nagawa.
Kaso hindi pwedeng ano yan.
Oo. Ngayon po yung spot namin.
Lilim ng ano.
Diyan po kami mag-spot. Kasama po namin si Patakla at saka si Kahit. Pero
Lulusot ba tayo dyan? Sa buko?
Oo. Pwedeng huwag na rin. Pwedeng diretso na. Pwede sa buko. Ayan, oh, puro talapia dito. Ayan, oh. Ayaw mo. Babalikan ko lang.
lalagyan ng isda ka, oh. Lalagyan ng isda. You know, naanod.
Ayan yung ano, daan. Sinunog nga ni Ka Nestor yung ano, mangga. Para wala nang malalaglag.
Pwede na nga yung diretso na eh.
Dito, nung nakaraan, dito talaga tumutugis yung toma, no?
Oo.
Yan, dyan sa spot na po yan. Yan po talaga nagwawala yung mga toma, no? Yan, oh. Hmm? Ito po, maganda rin tong pwesto dati. Yan, pinakamagandang pwesto yan dati.
Yung gitna natin.
Oh, tapos meron din siyang ano, yung pwesto ni Burundong.
Ito, eh, nabuwal na.
Tower, nabuwal na po yung tower ni Burundong. Ganda po ng spot na yan, oh.
Pwede ka nga pwestuhan ng niyog na yan.
Yan. May yung dating ano mo, no? Yung
Ayun, nandun na. Hindi ko pa rin. Oh!
naku po, lintik, lintik.
<laughs> Toma.
Toma na po yun, no?
Grabe, laki.
Nagpapahiwatig na, sinalubong na kami.
Ayan yung tower ni Borondong.
Ay, oh, ito yung natamaan namin na nawala.
Putol, oh. Kinagat ng ano. Ito man.
Ayan po yung spot, oh. Binalikan po namin. Dito po nagwagi sila ano, Dandan at saka si Kayo. At saka ako.
Ayun, magandang pwesto yun.
Ganda tubig, oh.
Ganda nga yung tubig, Jong, oh. Malinaw, tsaka may araw. Salubong to, Jong. Tamang-tama sa atin to. Ito na po yung spot namin, no. Nasa likuran ko po yung pinaka-master namin. Pinakamabait po yan. Pinagbibigyan niya ako lagi. Kahit na may lakad siya kung ano pa man ngayon, sinabi ko puputok kami. Oh. Di naman po siya nagdalawang isip na samahan kami kila Kanestor. Napakabait po ng master ko na yan.
Hindi rin.
Hindi rin daw po pagtulog. Dami pong gustong sumama sa master ko na yan. Ano?
Para tayo magkakapatid.
Ah. Totoo po yan. Pag sinabi niyang para tayong magkakapatid, iti-treasure niya po yun. O, nandito na po kami sa spot. At kami po ay aakyat na. Bye-bye mga ka-idol.
So, pwede naman pala tayong tatlo rito.
Yahoo! Oh, pwede.
Eto mga idol, oh, pag-akyat na pag-akyat pa lang namin eh, sinalubong kagad kami ng dalag. Unang nagpaputok si Ralph, nagwagi naman mga idol. Oh. Eto, zoom natin, oh. Nakatama po siya ng dalag, idol. Unang putok, dalag agad.
Dalag yan, boy. Yan, oh. Dalag po yan.
Nabuntok.
Ayan po si Patakla. Oh.
Nabuntok doon.
Sige, iangat mo na dito.
Kunin ko naman doon. Inalis ko sabit eh. Bulig!
Sana yun, ayun, ayun, lumalangoy. Ayun, oh. Naangat po ni Ralph, oh.
Madagul!
Madagul, 10 kilo. Oh, 10 kilo. 10 kilong dalag. Sabi ni Kayo. <laughs> Sabi lang ni Kayo. Ayan. Oo. Yan, oh.
Tangnet pa ako.
Sige lang muna.
Madagul siya, idol. Ang taba.
Laki ng bulig, idol. Angat mo pa. Sige, para makita ka. Sige pa. Sige pa. Yun, oh.
Nabuntok, idol.
Ayun, oh, idol, oh.
Nabuntok.
Oh.
Ang dagul.
Ang dagul, ang dagul. Yan, idol, oh.
Yung net, idol.
Idol, oh. Oh. Idol, oh. Ang dagul, oh. Idol, oh.
Nabuntok, dol, oh.
Nabuntok, dol, idol, oh. Nandito po kami sa tore. Ayan po yung tore, oh.
Yung net, dol, palwal mo.
Oh, ayan po yung tore, oh. Oh. Patakla, oh.
Idol, oh.
Nabuntok, idol, oh.
Nabuntok, ang taba ng bulig, idol.
Oh, yun, kukunin po muna natin yung pisnit, mga idol, oh. Yan, oh. Ganda.